Nagbabala ang Commission on Elections sa iba pang ahensya ng gobyerno laban sa paggamit ng tinatawag na mga signal jammers sa darating na Eleksyon 2013. Yung mga signal jammers, yung po yung mga aparato na maaaring makaharang sa signal o yung pagtatransmit ng mga boto mula doon sa mga PCOS machine. Nakatutok si Ian Cruz.
Aparatong mukha lamang router para sa computer, pero ang mga ito, mga signal jammer. Mabibili na raw ito sa ilang tindahan dito sa bansa. Ang nakakatakot daw sa mga gadget na ganito, maaari itong i-jam o pigilan ang pag-transmit ng PCOS machine ng mga nakalap na boto. Aminado ang COMELEC na maaaring makaapekto ito sa bilangan.
In 48 hours, we expect that in the local area, nagpo-proclaim na tayo. But if the jammer will function, madedelay ang transmission.
Si DILG Secretary Mar Roxas, isang tauhan daw ang inutusang bumili. Sa loob ng isang araw, apat na magkakaibang jammer ang nabili na nagkakahalaga ng kulang 30,000 piso. Sabi ni Roxas, maaari itong maging sanhi ng gulo sa araw ng eleksyon.
Isa sa mga maaaring maging sanhi ng gulo ay yung blockage ng transmissions. No? Kung pagdating sa mga voting centers, magkakaroon ng no transmission or hindi makapagpadala ng signal o ng resulta, then yun ang isa sa mga maaaring pagmumulan ng gulo dito sa ating halalan. No?
Ayon sa National Telecommunications Commission o NTC, iligal ang pagpasok ng mga signal jammer sa bansa. Wala raw silang pinahintulutang mag-import at magtinda nito dito. Kaya ang PNP, pag-iibayuhin ang pagmamanman sa araw ng botohan.
So lahat po ng more than 1,700 towns ay meron tayong checkpoints. Tinitingnan na rin po nila itong mga gadgets na ito.
Payo ng NTC, PNP at COMELEC, maging mapagmatsyag sa araw ng eleksyon, isumbong ang mga kahina-hinalang pangyayari, lalo na kung mapansin daw na nawawala ng signal ang cellphone sa isang lugar.
Yung pong medyo malaki-laki ay around 10 to 20 meters po ito from the source. Pag nawalan po ng signal ang mga phones ninyo sa loob ng isang polling district, polling area, ibig po sabihin ay may gumagamit ng jammer. So magmanmanak po kayo sa paligid at i-report agad doon sa mga election officers at sa PNP help desk doon po sa mga lugar na yon. So para po mahanap po nila yung jammer na ginagamit.
Kung magkaaberya naman daw ang PCOS, pagtitiyak ng COMELEC na mapapadala naman ang resulta ng botohan. Nandiyan naman daw ang mga CF cards na pwedeng dalhin sa munisipyo para doon mag-transmit. Babala ni Brillantes, kulong ang katapat ng mga makikitang gumagamit ng jammer lalo na sa araw ng eleksyon at bilangan ng boto.
The use of a jammer is interference in the transmission. Criminal ho ito, election offense, mababa lang ho ang penalty, 8 years.
Ian Cruz, nakatutok, 24 Oras.